Guys, good morning. For today's video, magluto tayo ng ating pananghalian. Magluto na si Apong nyo. Ito na yung binigay sa akin nung kaibigan kong si Ate Len. Shout out. Ito yung oregano. Maganda ito sa pang-uyek. Ayan, ilalagay ko ito rin sa ano, sa pagkain. Ay, sa ulam. Pag magluto ka, masarap siya, mabango. So yan mga kaapong, naglagay na rin ako dyan ng konting pangpalasa, konting soya sauce, konting asin at konting black pepper. So mamaya mga kaapong, akyat ako sa taas. Tulungan ko si Habi doon, si Apong nyo, kasi gumagawa kami ng kwarto sa taas and then nag-finishing na din kami. Ipakita ko sa inyo mamaya pag akyat ko doon. So yan mga kaapong, tapos na akong nagluto. So i-check natin yung nilalabhan natin kung tapos na. So yan mga kaapong, tapos na ako nagsalapay. So akyat tayo sa taas. Tulungan natin si Apong nyo doon para mag-construction. Mukhang uulan ata. Nawala na si araw. Nabanggit ko kanina sa unang video ko na ipapakita ko sa inyo dito sa taas yung ginagawa namin. So ito yung natapos namin kahapon. After 2 weeks, matapos na lahat at maikabit namin yung pintuan ng kwarto. So mamaya tutulungan natin si Habi na mag-finishing ng wall para matapos na itong master bedroom namin. So yan mga kaapong, masyado pang magulo dito kasi hindi pa siya tapos, tinatapos pa lang namin. And then ito dapat ang magiging kitchen namin. Binili namin yan kaya lang hindi namin naikabit kasi nga nagbago yung isip namin. Ginamit namin yung isang room sa baba para maging kitchen. So dapat ito ang magiging kitchen namin dun sa maliit na room sa baba.
So, yan, hindi namin pa siya naikabit. So, iniisip pa namin kung saan namin ito ilalagay. Ngayon, dito pa lang kami natutulog dito sa study room. Yan, guys. Ito yung gagamitin naming pang-finish dito mamaya. So, yan guys. Thank you for watching. Update ko kayo pag ready na yung master bedroom namin.